Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkapet Pandasal. Pinagdiriwang natin kahapon ang Valentine's Day at Ash Wednesday at tila magkasalungat ang mga ito. Ngunit hindi ito nagbabanggaan kung titingnan ito sa mata ng pagmamahalan. May tinuro si San Ignacio de Loyola ukol sa pag-ibig. Love ought to be shown more in deeds than in words. And love is communication, kung saan binabahagi ng magkasintahan ang lahat-lahat sa isa't isa, hindi lamang sa salita, kundi mas higit sa gawa. Sa kantang Do You Love Me? Sa musical Fiddler on the Roof, tinanong ni Tevye ang kanyang asawa, "Mahal mo ba ako?" Sagot ni Golde, "Nilabhan ko ang iyong mga damit, niluto ko ang iyong mga pagkain, nililinis ko ang bahay, pinalaki ko ang ating mga anak. Nagutom ako, kasama ka." Lahat ng ito sa nakalipas na 20 taon, 25 years. Kung hindi pagmamahal yon, ano ba yon? Sabi ni Tevye, "So, mahal mo ako?" Sagot ni Golde, "Mahal nga kita." Ukol sa pagpapakita ng pag-ibig ang Valentine's Day. Sa kabilang banda, ukol sa ating mga kasalanan at gawaing laban sa pagmamahal ang Ash Wednesday. Higit sa lahat, kasama nito ang pagmamahal natin sa Diyos. Manalangin tayo. Ama namin, sa pagsugpo sa mga salungat sa pamumuhay sa espiritu ng pag-ibig, maging amin nawang sandata ang pagtitimpi sa sarili. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.